Ay, napakaganda talaga dito sa Intramuros. O baka may umiyak na naman dyan ha, kung bakit nandito ako sa tapat ng Manila Cathedral. Actually, ang tagal ko na talagang gustong magpicture dito sa tapat mismo ng simbahan kaso wala ako dating nakikita na security guard na pwedeng mapagtanungan kung pwede akong pumasok kahit mga two minutes lang. Luckily, that time is meron talaga nakatoka na dalawang security guard kaya ayun, nakapasok tayo. Nagpaalam ako ng maayos and ayun, luckily pumayag sila. Eto nga't may nagpapabomba kaso, syempre respeto kasi nasa tapat tayo ng simbahan. Sa mga magtatanong, is Sunday po itong gabi na to and hinintay talaga namin na mag-past seven p m kasi wala na pong misa that time. Kasi alam niyo naman, medyo maingay ang muffler, makakaistorbo tayo. Kita niyo naman, kinikilig pa ako dito. Sige na guys, thank you for watching! Bye-bye!